Sali na po!
Sali na po!
Araw po ng paggunita sa mga pumanaw. Nakakatuwa po na ang ating inang simbahan magbibigay hindi lang ng isang araw kamukha ngayon, kundi buong buwan ng paggunita sa mga pumanaw. Maging inyong kamag-anak o kaibigan, sana ipagdasal natin. Pero napakahalaga po na merong isang sementeryo doon sa Roma na sabi, kung ato, kung sino ka ngayon, naro, ako rin ganun. Pero kung sino ako ngayon, ikaw din. Magiging ganon. So siguro ang araw ng paggunita sa mga pumanaw, magandang sabihin na tayo din po papanaw. Ang tanong po ngayon ay, mabuti po ba ang ating pamumuhay? At gaano mabuti ito kung nakakabuti ba tayo sa mga tao na kasama natin araw-araw? Ang sarap pong pag-usapan ng mga kamag-anak natin pumanaw, nakabuti po sa atin. Sundin po natin sila sa kanilang halimbawa.